March 24, 2024, isang malamig at tahimik na madaling araw sa Idaho. Akala ng lahat isa lang itong ordinaryong gabi. Pero sa loob ng isang tahanan, isang trahedyang muntik ng sumira sa dalawang inosenteng buhay ang mangyayari. Isang 85-year-old na lola kasama ang kanyang sakiting anak ang naging biktima ng isang marahas na panloloob. Isang lalaking may maskara ang sapilitang pumasok sa kanilang bahay, naghahanap ng kayamanan, handang gumamit ng dahas, at walang pakialam kung sino ang madamay. Pero sa harap ng panganib, may isang bagay ang mas matindi pa sa takot, ang pagnanais na protektahan ang minamahal. Kaya ang tanong, kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, kaya mo bang pumatay para mabuhay? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bandang 2 o'clock ng madaling araw, habang ang buong paligid ay balot ng katahimikan at malamig na hangin ng Idaho, isang hindi inaasahang pangyayari ang tuluyang gumambala sa payapang gabi ng tahanan ng mag-inang Christine at David Janayan. Sa labas, wala ni isang ingay, tanging huni ng mga insekto at mahihinang ugong ng hangin ang maririnig. Ngunit sa loob ng bahay, sa mismong sandaling iyon, may isang nilalang na may dalang panganib ang tahimik na gumagalaw. Isang lalaki, nakasuot ng itim na ski mask at military-style jacket, ay dahan-dahang binuksan ang pinto ng bahay. Wala siyang iniwang bakas ng pagpilit, malinis ang pagkakapasok, tanda ng maingat na pagplano. Sa kanyang mga kamay ay mahigpit na hawak ang isang baril, habang ang kabila ay may dalang flashlight na ginagamit niyang gabay sa madilim na loob ng bahay. Marahan itong naglalakad, kalkulado ang bawat galaw. Wala siyang pakialam kung sino ang nasa loob ng bahay, kung babae man o matanda, kung may kapansanan o wala. Para sa kanya, hadlang lamang ang mga ito sa layunin niyang makuha ang anumang mahahalagang bagay na nasa loob ng tahanan. Walang kaalam-alam si Christine na sa mismong oras na iyon, habang siya'y mahimbing na natutulog sa kanyang silid, ay may presensya na ng panganib sa loob mismo ng kanyang kwarto. Ang silid ay madilim, ngunit sapat ang liwanag mula sa flashlight ng lalaki upang makita ang isang matandang babae na payapang natutulog. Ilang segundo ang lumipas, biglang idinilat ni Christine ang kanyang mata. Ang paggising niya ay parang inutos ng utak niya na parang naramdaman ng kanyang katawan ang bigat ng isang hindi kilalang presensya.
Hindi kaagad malinaw ang kanyang paningin, ngunit unti-unting lumitaw ang imahe ng isang lalaking nakatayo sa gilid ng kanyang kama. Ang anyo nito ay nakakakilabot. Ang itim na maskara ay nagtatago ng lahat ng emosyon. Ngunit ang baril na nakatutok sa kanyang direksyon ay masyadong malinaw para maintindihan niya ang intensyon nito. Sa sandaling iyon, sa pagitan ng takot at pagkagulat, ay nagising ang instinct ni Christine. Bagamat ang kanyang katawan ay hindi na kasing tibay ng dati, ang kanyang isipan ay malinaw. Alam niyang siya ay nasa bingit ng panganib, ngunit higit pa roon, alam niyang nasa panganib rin ang kanyang anak na si David na nakahiga sa kabilang silid, walang kakayahang tumayo o lumaban. Sa kabila ng kanyang edad, agad niyang naunawaan na wala siyang puwang para magpanik. Ang oras ay tila bumagal at bawat segundo ay mahalaga. Mabilis na tumakbo sa kanyang isipan ang mga pwedeng mangyari, ang bawat posibilidad, ngunit sa puso niya ay iisa lang ang malinaw: kailangan niyang protektahan ang kanyang anak, anuman ang mangyari. Habang iniisip niya ang pwede niyang gawin, ay kumilos na ang lalaki papalapit sa kanya. Ang intruder ay marahas, hindi siya nagpakita ng awa. Kinaladkad niya si Christine palabas ng kwarto, tinutukan ng baril sa ulo. Sa umpisa ay wala itong sinasabi sa matanda, basta lamang itong hinihila sa lahat ng bahagi ng bahay na sa tingin nito ay may nakatagong bagay na maibebenta o hindi kaya ay pera. Sa katagalan ay wala itong mahagilap na gusto niya, kaya binalingan na niya ang matanda at tinanong kung nasaan ang pera, alahas at iba pang mahahalagang gamit. Sa kabila ng takot, pinilit ni Christine na panatilihin ang kanyang kalmado. Sa ilalim ng matinding presyon, mabilis siyang nag-isip. Hindi niya alam kung ano ang gagawin ng lalaki kung matuklasan nitong naroroon si David. Isang kalagayan ng kahinaan na maaaring samantalahin ng walang pusong kriminal. Bilang taktika upang iwasan ang mas malaking kapahamakan, itinuro niya sa lalaki ang direksyon patungo sa basement kung saan umano matatagpuan ang kanilang safe. Wala roon ang anumang kayamanan, ngunit umaasa siyang ang panlilinlang na ito ay makakabig ng oras upang makaisip siya ng paraan para mailigtas ang kanilang buhay. Habang abala ang lalaki sa paghahalughog sa basement, bumalik si Christine sa kanyang kwarto. Sa kabila ng kanyang katandaan at ng paminsang pagkahilo mula sa tensyon, pinilit niyang kunin ang isang baril na matagal na niyang itinago para sa proteksyon. Mahigpit ang posas sa kanyang mga kamay, ngunit sa matinding kagustuhang makaligtas, nagawa niyang buksan ang drawer at makuha ang baril.
Itinago niya ito sa ilalim ng isang throw pillow malapit sa kanyang inuupuan sa sala, isang posisyon kung saan madali niya itong maaabot kapag dumating ang tamang sandali. Hindi nagtagal, narinig niyang umaakyat na muli ang lalaki mula sa basement. Ang mga yabag nito ay unti-unting lumalapit habang ang kanyang puso ay mabilis na tumitibok. Sa mga sandaling iyon, walang tunog kundi ang mahinang paghinga at ang bigat ng tensyon na bumalot sa bawat sulok ng bahay. Muling umakyat ang lalaki mula sa basement, halatang galit at hindi nasiyahan sa hindi niya pagkatagpo sa sinasabing safe. Ang tensyon sa loob ng bahay ay lalong tumindi. Dumaan siya malapit sa kwarto ni David at dito lalo pang kinabahan si Christine, natatakot siyang madamay ang anak. Nang makalapit muli sa kanya ang lalaki, tinutok nito ang baril sa direksyon ni Christine. Halos sabay ang tibok ng puso niya sa bawat hakbang ng lalaki. Alam niyang ito na ang huling pagkakataon para kumilos. Dahan-dahan niyang inabot ang baril sa ilalim ng unan at nang dumating ang tamang sandali, mabilis siyang tumayo at pinaputukan ang lalaki. Tumama ang unang bala. Kasunod nito ang dalawa pang putok. Tinamaan sa katawan ang lalaki at napaatras sa lakas ng tama. Sa kabila ng pagkabigla, sinubukan pa rin nitong magpaputok kaya't muling pinaputukan ni Christine. Sa gitna ng palitan ng putok, si Christine ay tinamaan din. Ang kanyang katawan ay duguan, nanginginig at nanghihina. Ngunit sa kabila ng sakit, hindi siya nagpatinag. Ang kanyang layunin ay malinaw, ang mailigtas ang anak, hindi para sa sarili, kundi para sa buhay ng taong mahal niya. Matapos ang huling putok, bumagsak ang lalaki sa malamig na sahig ng kanilang kusina. Ang hininga niya ay naging mabigat, mabagal, at sa huling iglap, tuluyan na itong huminto. Sa paligid, ang sahig ay nabalot ng dugo, ang katahimikan ay naging mas nakakabingi kaysa sa mga putok na bumasag sa gabi. Si Christine, bagamat sugatan, pagod at halos wala ng lakas, ay nanatiling nakadilat, hindi dahil sa tapang, kundi sa takot na baka hindi pa tapos ang lahat. Humihingal siyang pilit na pinakikiramdaman ang paligid. May ibang kaluskos ba? May ibang banta pa ba? O iyon na ba ang katapusan ng bangungot? Lumipas ang ilang minuto na tila isang buong buhay sa kanyang pakiramdam. Sa wakas, dumating ang mga pulis, hiningal, alerto at may baril na nakahanda. Isang kapitbahay ang nakarinig ng putok at tumawag ng tulong.
Ang tagpong bumungad sa kanila ay isang eksenang hindi madaling kalimutan. Si Christine, duguan, halos wala ng malay, habang si David ay nakayakap sa kanyang ina, umiiyak pero ligtas. Agad nilang isinugod si Christine sa ospital. Maraming sugat, maraming pasa, at pagod na pagod, pero buhay siya. Buhay silang dalawa. Si David, ligtas dahil sa lakas ng loob ng kanyang ina. Ang lola na humarap sa panganib kahit ang kapalit nito ay ang kanyang sariling buhay. Gabing iyon sa Bingham County, Idaho, tumigil ang oras, tumigil ang lahat maliban sa puso ng isang inang handang magsakripisyo. Sa harap ng baril, sa harap ng bangungot, sa harap ng tiyak na kamatayan, hindi siya umatras. Hindi dahil sa kagustuhang pumatay, kundi dahil sa mas malalim na dahilan, pagmamahal. Ang kanyang katawan ay sugatan. Ang kanyang kaluluwa ay halos mapagod sa bigat ng takot. Ngunit ang puso niyang isang ina, hindi kailanman bumigay, hindi kailanman tumalikod, hindi kailanman sumuko. Sa mga kwento ng kabayanihan, madalas nating iniisip ang mga sundalo, mga pulis, o mga taong may armas. Pero minsan, ang tunay na bayani ay isang lola sa kanyang sariling tahanan, nakasuot ng simpleng damit, walang kalasag, walang sandata, maliban sa lakas ng loob na ibinubunga ng pagmamahal. At kung ganitong mga kwento ang gusto mong malaman, totoo, makapangyarihan, at kumakapit sa damdamin, huwag mong kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-turn on ang notification bell. Dahil dito sa channel, hindi lang tayo basta nagkukwento. Binibigyan natin ng boses ang mga kwento ng lakas, tapang at pag-ibig na hindi dapat makalimutan.